Sa Kabisayaan diha, mayong gabii. Sa Kahilongguhan, mayong gabii to, Nonoy. Nakakaon na kamo sang inyong panihapon? So bali karon matinikal ta diri, no? Kay may ara ko sang gamit nga i-vlog nga perti gid kanami. Magandang gabi po sa lahat-lahat. So bali nakita nyo ba yan kagabi? Yan, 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 yan. Ito ha, ito. Ito po ay ano na, nakuha na po. Ito po ay bininta po natin kagabi ng 10K. So bali nagtaka ang iba, "Ka Biboy, bakit mo ba binibinta ng 10K? Bakit kahit mahal, bakit nakukuha pa rin?" Kasi ang ating pong gamit, legit, putian. Siyempre, swerte. Aanhin mo man, meron kang anting-anting pero minalas ka naman sa iyong pamumuhay. Kaya ang magandang gamit, swerte at maging pangkalahatan. Kaya ngayong gabi, ngayong gabi ha, tingnan nyo nga oh. Kaya sa mga bashers dyan, pasok lang po, no? Wala po yung problema. Eh, kasi ako ay namumuhay naman tayo ng ano, tahimik, no? At wala tayong inaapakan. Pero kung inaapakan nyo kayo ng mga antingero, kung naapakan man kayo, ay wala ko dyan magawa. Kasi kahit anong gawin natin, kahit ibinta ko man yan ito ng ganyan kahalaga, alam niyo ba kung bakit? Hindi na tumatayo ang manoy ko sa paggawa ng gamit, sa totoo lang. Minsan ay nako ay nakakalimutan ko ng obligasyon ko, no? Sa sobrang sipag talaga, no? <laughs> Kaya ngayon, ito na ha. Ito na ngayong gabi. Kaya na, bato-bato sa langit ang matamaan at wala pong budget ay huwag pong magagalit. Kaya ngayon, sa halagang ganyan, tingnan nyo. Inri. Kitang-kita nyo, inri yan, oh. Yan, yan. Ang papakintab ay nanggaling pa sa labas ng bansa. At alam nyo ba, ang kombinasyon niyan, yan po ay kabaliktaran. Oh. Ngayon, kung nabinta ko man ito ng ganitong halaga, eh, pwede nga, gawan nyo ako ng ganito kadami. Yan kadaming set. Bibilihin ko sa inyo kahit times 2 pa nito. Kung kaya nyo itong gawin ang aking obra maestro. Kaya ngayon, ang previous po nito ay isang pendant, gawa po sa bao ng walang mata. Takot talaga dito ang aswang. Umiinit ito pag mayroong aswang at sa mga manglalason dyan, pag nahawakan nyo ang baso, automatic yan, sabog talaga ang baso. Siyempre, merong mutya ng bulalakaw. Merong bato umo, merong crystallized na kabibi, merong bagungon na itim, libo na. Yan, dalawa. At siyempre, merong mutya ng langka, napakabango sa negosyo, pampaswerte, at maging sa baril ay malakas ito kasi nga libo, no, sarado. Legit po yan, mutya ng langka yan. Yan, yan. At siyempre, meron sang gumamela silis, bulaklak ng langit at saka sa lupa.
Bulaklak ng langit at lupa, pampaswerte at maging pangkalahatan. Siyempre, no? Alam nyo ba kung anong sekreto ng mga Siquijor nun? Ano ba ang kanilang cure o gamot sa mga nakukulam? Ito po, yan. Pag nakulam ka o nabarang, itong langis na ito, gawa po ito sa virgin coconut oil. Isang kutsarita, Martes at saka Biyernes. Nako, tanggal yung kulam. At saka takot dito ang aswang at mga engkanto. Yan. Malakas ito kasi niluto lang ito sa init ng araw, no? Kaya set yan. Sa ganyan halaga, oh. Yan. Set. Napakamura. Parang binibigay na lang, no? Kaya paunahan. Kaya ito, kahit ganito po kamahal ang gamit natin, at least, alam po ng mga antingero o manggagamot na legit talaga ang ating gamit. Akalain mo sa ganyan kahalaga kung bibilangin lang natin, no? Magkano na lang? Parang binibigay na lang yan. Ang set po niyan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Ito ngayon ang malaki, ha. Kaya sa mga ating po dyan, mga kaibigan, no, mga secret followers, bashers, ay bato-bato sa langit, ang wala pong budget ay wag pong magagalit. Yan. Yan po ang anting-anting ni Pedro Penduko, no? Yan, legit po yan na infinito. Infinito. Yan, mga infinito po yan, no? Paikot, oh. Yan. Yan, infinito. At siyempre, meron siyang tamilok. At alam nyo ba kung ano yan? Yan po ay mutya ng langka. Yan, napakabango. Ang mother bowl niya po ay mutya po ng bulakaw. Meron siyang Holy Trinity, bagakay na walang butas. Tingnan nyo. Pero sa totoo, sarili ko po itong gamit. Akin po ito. Noon ay kinuha ito noon sa labas ng bansa pero hindi natutuloy. Sir Jobs, paramdam ka naman, kamusta ka na? Ito ay bagay sa'yo. Parang binibigay na lang. Parang nilalagay ko na sa inyong kamay, no, kaya kunin nyo na. Siyempre, meron siyang gumamela silis, bulaklak ng langit at saka lupa. Tingnan nyo po, oh, napakaganda po ang gumamela silis, oh. Yan, yan, oh, yan, oh. Yan, yan po ang aking bracelet, oh. Yan, yan. Siyempre, meron siyang bao ng walang mata. Gawa po ito sa bao ng walang mata. Ang laman po dito ay liglig at siksik. Siyempre, meron siyang relo ni James Bond. Yan. Mga bulalakaw yan at mga infinito din paikot, oh. At meron niyang kidlat ng ox. Sumbalik yan sa lahat ng masasama. Kaya promo ngayong gabi, paunahan. Yan. Kaya sa lahat po pala na nag-share ng ating video, ay baka sunod na linggo ay magpaparapol po ako libre, no? Sa lahat lang po na nag-share. Yan. Kaya paunahan, meron tayong dalawang piraso.
Sabi nila, Kabiboy, ang gamit mo para lang yan sa mayaman. Kaya nga ang kinuha mo pang mayaman eh, no? Alam nyo ba kung gaano kahirap yan gawin? TF ko yan. Yan, yan, tingnan nyo. Siyempre, kung hindi mo kaya, ay meron naman tayong gumamela silis. Meron naman tayong pendant at meron naman tayong ganito, no? Pag hindi kaya. Yan. Pwede tayo magbenta nito individual ito, yan. Ito ay 3,007 promo. Yan. 37. Ito ay 3,007 plus, for example, 5,000 is 8,700. Eh, parang hiningi mo na lang yan. At saka itong mutya ng langka, meron pa. Oh. Nako, promo nga, kaya kunin mo na paunahan, oh. Yan. At ulit, hindi po ako nagsasawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa nating mga antingeros, mga antingeras, mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.